Morning guys, nandito po tayo sa bilhan sa CBSU. Oy, puno na si Brad oh. Ito po yung first line namin oh.
O, paano bate?
Ayan po, may mga pasahero na po siya. Ito po ang pila namin dito. Ayan po yung ginawa namin pilahan. Hindi ko lang po naipakita nung Sunday. Ayan po. So guys, ang pila namin dito sa CBSU. Ayan po si Sir. Mga busy-busy po oh. Kasi po nagkabilisan kanina. Ayan po ang pila namin dito sa CBSU. Ayan po, papasok po ng sa loob yan, sa KabSU, doon sa loob po. Busy-busy po yung isa nating ano, tropa. Ayan po, ang haba guys ng pila namin dito. Pero po yan eh, pag dumating po yung estudyante, yan po yung nagkakaramihan na. Ayan po, isa nating gwapong members. So guys, ayan guys, yung mga tropa natin dito sa Yumul.
Hello, hello.
Ito po yung aming mababait na kumpare dito sa Yumul.
Smart.
Ito po yung ating sekretary dito. Wow! Ang haba po guys ng pila namin dito. Abot yan doon. So guys, babiyahe po tayo kasi nga po may nang hingi po ng tulong sa atin na isa nating subscriber sa parte pong Bisaya. Ayan po. Kaya tayo po ay pipila muna para po tayo may pampadala.
What's up, guys?
Ito guys, ito po yung aming kapitan dito.
Hello.
Si Kapitan. Ayan. Ayan po yung ating mga tropa dito. Ang haba po guys ng ano dito, ng pila. Ito guys, ang pila namin dito sa CBSU. Ayan po yung ano, aming pinakang ano dito, chairman. So guys, tingnan nyo guys ang ano, pila, napakahaba. Grabe.
Sabayan niyo namimila.
Ayan guys, ang tropa. Tropang Yumul po. Ayan. Ayan po, kita po, napakahaba. Umpisa po tayo doon sa dulo. Ayan guys, letter C. Pero guys, pag nagkabilisan naman yan, ubos agad yan. Ayan. Kasi po ang pasok ng estudyante ay may mga oras. Ayan, bawat ano po, may oras sila. Bawat course. Okay.
Good morning.
Ayan guys, yung isang pinakagwapo natin dito sa ano, pinakamatigas dito sa Buna.
Umaga. Umaga.
Good morning guys.
Morning.
Ayan po si Kuya.
Morning, good morning.
Napakagwapo po kahit sabihin natin nagkakaedad na. Hindi po kumukupas.
Kuya Kaloy.
Si Kuya Kaloy. Ayan guys, ang mga tropang Yumall, mga busy. Ayan. Hello guys. Si Sir, oh, namamahinga po. Oh. Hanggang di po kami nagkakatakbuhan dito. Ayan guys, mamaya-maya ang bilisan ulit dyan. Ayan po yung aming taga-ano rito.
Ako siga eh.
Collector po yan. Yan ang siga po ng Yumall. Ito po, grabe po. Ang haba talaga ng pila.
Ilan to, nalilihita sa akin.
Hello guys, ito po yung aming pinakamabait dito mga tropa.
Nalilihita ka sa akin ha, nalilihita ka.
Okay, ito mo guys, oh, umagang umaga oh. Ayan, umiinit ang ulo ni boss.
Morning, good morning. Good morning, good morning, good morning.
Good morning, good morning. Walang kamatayang talapia.
Walang kamatayan tricycle sa haba.
Napingping doon namimila.
Walang kamatayang biyahe guys.
Asya. Asya.
Kala kay ligtas sila sa bayarin.
Sakto. Eh, ginabi na si Reggie ng dating eh.
Di, pag gusto sila pumasok dito at tayo tapos na magbayad.
Hindi ko pa nakalimutan ko sabihin na isukat eh. Umalis ako, tulog pa rin eh.
Wow. Ito po yung artistahin naming tropa dito sa Yumall. Hello sir. Good morning.
Morning.
Ayan po yung ating napakabait na tropa dito.
Naka-live ba yan? Live, live.
Sir, good morning. Kahulihan kang pila. Ayan. Ito guys yung mga tropa natin sa Yumall. Yan. Hanggang doon po yan. Letter C po ang pila namin dito guys.
Kaya, taka ako ba't hindi ka kasunod sa akin? Baka ba dumaan? Hindi ka kasunod sa akin. Nagpunta ako sa PTC, dumaan pa ako doon.
Yan guys yung 7-Eleven dito. Sa loob, sa Yumall. Okay guys. Maraming salamat po. Okay, bye-bye po. Si KuyaNelson po. Okay, please, pakisubscribe na po. Ayan po. Bye-bye po.